Mahirap pagsabayan ang trabaho at pagiging nanay. Gustuhin man natin, nakakaubos din minsan. Kaya naman para sa ilang working moms, malaking tulong ang pagkakaroon ng kasambahay. Yan ang kwento ni Mommy Prax Yap na may three-year-old son.
You know, when you have a kid, hindi na tumitigil yung nangyayari sa bahay. The laundry, the food, iba kasi needs ng mga bata. So, going back, inaccept na namin na for the next years to come, they will be part of our lives.
Sobra daw napapagaan ng kanilang house help ang everyday struggles ni Mommy Prax. Lalo't pareho silang nagtatrabaho ng kanyang asawa.
Ako, I'm able to pursue uh, the, uh, managing the business and doing content because of the help that the kasambahays are giving us.
Pero aminado si Mommy Prax na nagta-trial and error din sila para mahanap ang perfect kasambahay.
In hiring, we had experience na na-scam kami. Kung ano yung sasabihin nung nag-a-apply, pahingi po ng pamasahe, pahingi po ng uh, iiwan na pera dito or kakapangkain ng iiwan na uh, naming family. Send ka nga ng selfie, magsisend nga. Tapos maya-maya, ay, paubos na po, wala na akong pang-load. Part of our policy is no smoking because we have kids, hinahawakan nila. Apparently, nung umalis na sila, talaga namang amoy. Anong, ano yun? Smoke yung sa C R nila. Tapos yung isa naman, we avoid eating dun kung san, sa sleeping quarters, et cetera. Pag uwi nila, puro uod yung sink doon.
Sinuwerte rin naman daw kalaunan sina Mommy Prax sa kasambahay. Kaya naman ang kanyang baby Marcos, nahirapang magpaalam nang aalis na ang kanyang yaya Arya.
It was heartbreaking for Marcos, pero you know what? Ang ganda lang niyang emotional uh, learning din for kids. Kaya whenever they cry or experience that, we allow them to cry. Kasi parang as adults, parang wag ka na lang umiyak. Pero parang ang sarap din to see na yung kid mo, natututunan niya na maging malungkot and umiyak.
Kahit gaano pa tayo kabisi, kailangan pa rin natin maturuan ang mga katuwang natin sa pag-aalaga ng ating mga anak.
Walang magiging perfect na yaya. We, kasi nung bago parang we always strive to find the perfect yaya, but there's, wala. Kasi ang perfect na yaya is parang naghanap tayong kapalit natin. Tayo yon. Kasi our kids would really, tayo ang best person to really take care of our kids.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.